Ano man gid dako dako. Oo.
Magandang morning. Ito, papunta tayo ngayon ng ah, Barangay Mabuhay. Dahil ah, nung nakaraan, mayroon tayong mga post na ah, mayroon silang gardening or yung ah, pinamunuan ng ah, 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 Department of Agriculture. Nandito pati si ah, Mano Roy para sa ah, ginawa nilang ah, ORSA Oras na ah, project, ah, yung mga ah, garden or pagtatanim ng kung ano-anong gulay doon sa ah, malapit sa gym nila. Ah, ngayon pasyalan natin. Ay, malapit na tayo dito sa ah, Barangay Mabuhay. At ito na nga, nandito na tayo. Ah, ayan. Medyo magaganda na yung mga halaman nila. Ah, silipin naman natin muna itong ah, Purok number one, Bayubuan Garden. Oy, sarap ng pangalan ah. Bayubo. Ayun, ito yung mga pananim nila dito. Mayroong uh, pitsay. Mayroong, nako, ang sarap naman ito, madulas-dulas. Ah, mayroong ah, okra. Ano pa ba yung mga nandito?
Kamatis.
Ah, kamatis, tsaka ayun, sa Purok one pa lang to. Ito yung ah, ah, mga tanim nila. Ayan, ang ah, lulusog naman ng mga ano, ng mga pitsay. At mula doon, nandito na tayo sa ah, Faith Garden. Mhm. Ayan, medyo ano pa, hindi pa malalaki yung mga pananim nila dito. Ayan, maliliit pa. At pasyal tayo doon sa unahan. At nandito na tayo sa Healthy uh, Vegetable Garden ng uh, Zone three. Ayan. Mm, medyo okay na yung mga ano nila. Mayroong sitaw, mayroong uh, uh, ayun, mayroon ding pitsay. Ayan, ang ganda nitong uh, ano nila, uh, garden. At dito naman tayo ngayon sa Zone four ba to? Ayun yung Tetris sa uh, garden nila. Ayan, medyo ano pa, maliliit pa yung mga pitsay.
Sana na doon ako sa ano.
At pero dito sa kabila, ayan, malalaki na. Parang uh, ilang araw na lang pwede na mag-harvest. Tapos nandun naman yung paborito natin yan. Nandun yung uh, agitway. Oh, mga sanlinggo na lang yan. Pwede na mag-harvest dito sa uh, Tetris Garden ng Zone four.
So ayan, nakita nyo na yung mga garden nila dito sa Barangay Mabuhay. Ang sarap naman yan, yung tipong uh, kung gusto mo ng uh, ulam na gulay, pupunta ka lang dito. Pero bawal mamitas kung hindi ka miyembro ha. Oo. Uh, pupunta ka lang dyan sa uh, malapit sa inyo. At, at sana ma-replicate to sa ma-replicate to sa mga barangay. Magkaroon ng uh, garden bawat barangay or likod ng bahay mo. Ayan. Uh, so ayun, pwede daw bumili dito ng uh, mga gulay nila dito sa uh, Mabuhay. Uh, siguro i-announce na lang nila kung mag-harvest na sila ng uh, mga pananim nila dito.
Pwede na yung pichay.
Ah, pwede na daw yung pitsay. Ayun. <laughs>
Pwede na yung pichay sa Bayubuan, sir.
Ah, yung bayubuan daw, ready na yung pitsay nila. Mm.
Pwede na harvest, may pa-order na kami.
May order na galing L G U.
May mga order na.
Ayun, may meron ng order daw. Ayan na yung ano nila, oh. Bawal po ang plastic dito. Ayan, naka-eco bag. Oh, mag-harvest sila ng uh, mangilan-ilan siguro ngayon. Oo.
Ten kilo.
Ayan, mayroon ding mga talong dito. At ayun, maraming salamat sa mga follower natin. Ito po yung garden ng bayan o gar- garden ng barangay dito sa Barangay Mabuhay. Ah, di na pinanuhugasan na na ah, mga na-harvest ni Radidiha na communal garden ng Barangay Mabuhay. Nga na di pa kanhan naton ni Nanay Remedios. Ano ba na kaupayan nga nahi uh, hatag hini nga ORSA Oras nga proyekto han L G U or O M A S.
Dako sira kaupayan ang nakahatag ha amon. Naaghat kami himpanarabaho pang garden para di na kami magpinamalit didto hinharayo pa din hinalay among barangay. Kaya dako nga among pasalamat nga inabot ini nga project hit among barangay. Nagpapasalamat kami kan Mano nga Ador nga iya kami hini tinagan hini nga proyekto nga di kan Sir Cesar Dalusa. Tapos pinaagi liwat han amon mga leader nga iya mga sinugungan hit among barangay. Dako nga salamat ha iyo nga tanan han binulig hini ha amon. Ngam pati ini nga mga evaluator, dako dako kami salamat nga gin-evaluate kay amon na kung taharvestin niya na yadi na. Naka-display na sir.
Sukak budan Kumakanga inataman hadughan ko, timos ka nga
Tayo chan bida pag
Nine.
hinumduman ko, ranggat mo igin babayaw ko, ubong Tuhan mahusay oras.
Wala na kabuo. Eh, ini na lang. Tapabay na. Yan na lang.
Ayaw ga, ini pa ga.
Kasi sobra.
Tayo na lang. Oro oro na kami naman nakapnapasobra hit.
Puro umay. Puro umay.
Isa pa nga ni lima pa iti kuan.
O perlas ka, habay hinin sinirangan, paraiso ka hakdugan.
May nagtaro basta pagkaginhawa. Dili pa hin dag sige ikaw.
Kumakanga inataman hadughan ko, timos ka nga hinumduman ko, ranggat mo igin babayaw ko, ubong Tuhan mahusay ang oras. Kahusay mo hinigugma ang oras.
Kinay. Gabay lamang sa sobra diri.